Yun, mga kalapatids, welcome back. Ayan, for today's video, nabisita tayo uli nila Sir Rodney saka si Sir Kelvin.
Kelvin.
The manager, Kelvin.
Ayan, oh. <laughs> Ang manager. Ayan, nagbalik sila rito dahil ayan, may nagustuhan sila uli na kalahian nung
Ano, 8 overall yung naging anak.
Taiwan Gold Super Set.
Ayan, oh, napaglahi na nila.
Yung mismong nakuha po namin sa inyo is super set winner. Tapos yung naging anak, 8 overall at saka ano pa, 12 overall all bird.
Tapos nag-ano pa ng
Tapos yung isang kapatid, nanalo ulit ng ano, sa South. North and South na nanalo.
Ayun, oh, mga kalapatids, oh, ano naman. Eh, sir, siyempre, <clears throat> yung mga ibon nyo, yung mga lahi, mga ano, meron din naman kayong napapanalo nun, di ba? Saka iba rin sila kasi mag-alaga. Napanood ko eh, lagi ako nakasubaybay sa mga live nila. Yun, bro, nakita ko meron ng ads din yung ano mo.
Opo.
<laughs> Suportahan natin, bro, ano yung ano mo.
Yan, yung Rodney Abiol po, yung Facebook page ko. Yan.
Ayan, oh. Eh, halimbawa, ayan, kahit pa paano, may magtatanong na sa inyo yan eh. Meron naman kayo mga pang-out. Kunyari, kinross na may mga lahi nyo dahil okay naman, good producer.
So, meron naman po. Basta i-chat nyo lang po ako.
Ayan. Kayo po, ayan, si Sir kasi talaga yung kumukuha, the manager.
The manager.
<laughs>
Shout out Team Santiago. Good luck sa Sunday na lang po.
Ayan, oh.
Ayan.
<laughs> Alright.
Good luck po sa ano.
Salamat, sir. Salamat.
Sir, thank you po. At yun, nagbalik po kayo uli. At siyempre, talagang ganyan na mga kalapatids, eh, meron sa ating, ayan, dahil nanalo.
Subok na, subok na po.
<laughs> Subok na.
Yung
Super, sir.
Hindi ako makapagsalita pagka ganun, parang pinopromote ko naman na to, pero nakita niyo naman.
mga, hindi, kami na yung magpo-promote talagang solid dito sa ano, Taiwan Gold. Yan.
<laughs> Thank you, bro.
Sana umabot yung brown na ano.
Meron ulit po kaming ano, bali
Sir, usog nga po kayo dito para kita tayo.
anak po ulit nung nakuha namin kay Sir. Ano ulit, live ulit siya sa South. Yan.
Ayan.
Tapos yung isang naging 8 overall ko, yan, ilalaban ulit.
Ah, galing ang kaya, pabalik-balik.
<laughs> Sana pala rin. Opo.
<laughs> Yun, mga kalapatids, ha?
Yan lang.
Kaya, yun, sir, thank you talaga. At, ayan, nagbalik po kayo.
Opo. <laughs>
Siguro, kahit pa paano, napatunayan nyo naman. Sana buwinasin tayo na itong South.
Yan.
Mission tayo, sir. Claim na po natin.
<laughs> Tayo rin eh, meron naman, ano. Bali, ayun yung nakuha nila.
Ito po.
Yung napag-superset nila, kapatid yan, mga kalapatids.
Yan.
Kaya, yun, inulit nila ron.
Papares ulit sa naging tatay para makuha ulit
<laughs> Naging
Hello pa, hello.
yung linyada. <laughs>
Hello, tatay.
<laughs> Ayan, hindi pa natin alam kung ano yung... Pero tansya ko babae siya eh.
Tatay Kaproy, hello.
Pero bakit gano'n, nagda-dark yung ano yan?
Sabi niya.
Shout out, Tatay Kaproy.
Kaya okay lang din naman daw, maski lalaki o babae.
Oo, lalaki okay lang. Kasi hen naman yung mga natira doon na iba.
Ayun, mga kalapatids, oh. Alright.
Shout out mo si Tatay Kaproy.
<laughs> Lagi kita napapanood pagkakasama eh.
<laughs> Opo. So, ayan po.
<laughs> Yun.
Shoutout po pala sa boss ko, kay Sir Noy Delara. Tapos, good luck po mamaya. Loading po, Friday. CTPR, yan. Good luck po sa inyo lahat.
Yun, mga kalapatids. Ayan, yaring Magbidahan muna tayo. <laughs> Pagkayari natin in-interview, tapos syempre, magbibigay tayo ng mga suggestion kung ano mga magagandang gamot, syempre, magbabak <laughs> ng kaalaman sa pag-iibon. Yan ang magaganda sa pag-iibon eh. Siyempre, tatanungin natin kung ano rin mga ginagamit nilang gamot. At syempre, nung una, nagtanong din sila sa akin, eh, yun, kahit pa paano siguro may napulot sila. Kaya lang, sa ngayon eh, yung sakit talagang hindi na maiiwasan ang lalakas na ng sakit. Kaya ayan, nagtanong tayo kung ano gamit nila ngayon. Dahil nagkakasakit din tayo ibon nila. Kaya ayun, mga kalapatid, salamat. Salamat, Sir Kelvin, saka Sir Rodney. Thank you. Alright. Ingat po kayo. Ingat. Hello. Oy. Side. Oh. Hello na. <laughs> Shout out oh.
Babay mo si Babay. Bye po, sir.
<laughs> Bye-bye na.
Po, sir.
Oh. Bye-bye. Alright. Kalapatid siya eh. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye po. Thank you po. Thank you po. Check na lang po kami po ulit.
Alright. Opo, opo. Balitaan na lang tayo, sir. Sige po, ingat kayo.